Isang malaking revelasyon ang ginawa ng O P M singer na si Klarisse de Guzman sa loob ng bahay ni Kuya. Sa episode ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, matapang niyang inamin sa buong mundo ang kanyang tunay na pagkatao na siya ay isang bisexual. Pero paano niya napagdesisyonan na sabihin ito sa publiko? Ano ang naging reaksyon ng kanyang pamilya? At bakit siya natakot na lumantad noon? Aalamin natin ang buong kwento sa pag-amin ni Klarisse de Guzman, isang kwentong puno ng tapang, pagmamahal at kalayaan. Huwag kalimutang i-like ang video at i-on ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating mga videos. Sa isang task na pinangunahan ng celebrity house guest na si Michelle Dee, pinag-usapan ng P B B housemates ang iba't ibang misconceptions tungkol sa kanila. Dito na nga nagkalakas ng loob si Klarisse na ibahagi ang kanyang sikreto na matagal na niyang kinikimkim. Ayon sa kanya, ang tagal kong pinag-isipan kung sasali ako ng P B B kasi hindi ko alam kung kaya kong i-expose ang buhay ko. Tingin ko ito na yung time na sabihin sa inyo and to tell the world that I am straight. Tingin ko ito na yung time na sabihin sa inyo and to tell the world that I am not straight. Sa puntong ito, proud niyang inamin na siya ay isang bisexual at may isang special someone na matagal na niyang kasama sa buhay. Anyan pa ya? Dagdag pa niya, I'm bi, yung kinikwento ko sa inyo na may four years akong partner, yes, I have a partner of four years and her name is Trina. Isang nakakatuwang revelasyon na rin ang kanyang binahagi na alam ng kanyang ina ang tungkol dito at si Trina mismo ang kasama ng kanyang ina ngayon. Bagamat takot siyang husgahan noon, masaya siyang tanggap pa siya ng kanyang pamilya. Hindi niya raw inaasahan na masasabi niya ito sa publiko, lalo na sa isang national T V show tulad ng Pinoy Big Brother. Ngunit bago niya napagdesisyonang lumantad, marami siyang kinakakatakutan. Una, takot siyang ma-judge, takot siyang hindi maintindihan ng ibang tao, takot siyang magbago ang tingin sa kanya ng mga sumusuporta sa kanya, at takot siyang maapektuhan ng kanyang career. Pero sa kabila ng lahat ng ito, mas pinili niyang magpakatotoo. Sa huli, sinabi ni Klarisse na ito ay isang bagay na dapat sineselebrate at hindi dapat ikahiya. Ang kwento ni Klarisse de Guzman ay isang inspirasyon na marami. Ipinakita niya na ang pagmamahal ay hindi dapat itinatago at na ang pagiging totoo sa sarili ay isang bagay na kailangang ipagmalaki. Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng pagiging bukas sa iyong tunay na pagkatao? I-comment mo sa comment section.